Samantala, maraming bangkay pa rin ang hindi pa nare-recover hanggang ngayon. Pahirapan dahil natabunan na rin ito ng mga guho. Dagdag pasakit naman sa mga nakaligtas ang mahal na presyo ng gasolina sa ilang tindahan. Makibalita tayo kay Maki Pulido.
Habang nagko-cover kami sa tapat ng Astrodome, isa sa mga evacuation center ng Tacloban, nilapitan kami ni Lisa Gahol na nakatira sa tapat ng Astrodome. Kung sino-sino na raw kasi ang nilapitan niya pero walang tumulong sa kanyang ma-recover ang mga bangkay ng kanyang ama at pitong taong gulang na pamangkin na nasa ilalim pa ng mga wasak na pader at yero.
Yung sabi lang nila na yung in charge daw lang, yung parang order lang sa kanila, yung mga nasa harapan lang, ilagay na lang daw namin doon. Binibigyan lang kami nila ng body bag.
Namatay din ang ina ni Lisa at isa pang pamangkin. Di pa rin natatagpuan ang kanyang kapatid, bayaw at nag-iisang pitong taong gulang na anak.
Eh, hindi talaga namin siya mahanap. Pag may, pag may nagsakapagsasabi dito na mayroong bata doon, pumupunta da, lahat yung, yung asawa ko agad eh, pumupunta.
Bukod sa problema sa retrieval operations, pasakit din sa mga biktima ang presyo ng gasolina na tila ginto na. May mga nagbebenta ng tingi sa gilid ng kalsada pero ang isang litro ng premium gasoline dito pwedeng umabot hanggang three hundred pesos, habang ang unleaded gasoline one hundred fifty pesos kada litro.
Magkano po yung isang ano, bote ng gasolina?
two fifty.
two hundred fifty pesos. Bakit ang mahal naman po?
Binili ko lang yan, ma'am.
Hindi naman pwedeng magbenta ng overpriced, sabi daw ng D T I.
Kaya siyempre, ma'am, pag ganan siya liwat ako, ma'am, kaya di da ako takagaramitan, waray kami balay.
Hindi ba kayo naawa sa sobrang tubo na nilagay ninyo? Hindi ba kayo naawa naman dun sa nangangailangan din?
Ah, oo, hindi naman.
And may kalamidad ngayon dito sa syudad nyo.
Ah, hindi. Hindi na, kwan.
Sinubad lang kami, ma'am. Sinubad kami.
Kanang parang lahat-lahat naman, ma'am, kahit doon yung dinaanan nyo kanina, di ba? Gan gan ganon din yung binta.
Pero dahil walang ibang mapagbilhan, walang magawa ang mga residente.
Pero bumili pa rin kayo kahit parang ginto na yung presyo.
Oo. Oo, kasi importante. Malayo pa yung biyahe namin.
May bukas naman ng gasolinahan sa Palo, Leyte. fifteen minutos lang ang layo mula sa Tacloban City. Hindi overpriced. fifty-six pesos sa premium at fifty pesos sa diesel. Kaya aabot ng isang kilometro ang pila. Ang ilan sa kanila, galon-galon ang bitbit na container. Ibebenta raw nila ng higit sa triple ang presyo.
Pagkabili nyo dito, ibebenta nyo naman doon sa may inyo.
Oo.
Wala bang gasolinang nabibili doon ngayon?
Wala, wala.
Wala.
Oo, kunti lang.
Konti lang. Magkano ibebenta ron? Pagdating doon, magkano?
one fifty.
That is the reason why itong mga mga konte-container na to, nililimit namin sila To basically five hundred pesos. Because the moment we fill up all those, uh, all those uh, what do you call this, containers, they will bring it somewhere and then they will sell it two hundred pesos, three hundred pesos.
Ang mga walang pambayad nagloot na lang ng gasolinahan. Organisado ang looting, maayos ang pila. Tatlong araw na raw nilang sinisipsip ang storage bunker ng gasolinahan. Maki Pulido, G M A News.